Hello guys! Welcome to my vlog. Ang hirap guys. Magandang umaga nga pala sa inyong lahat. Magandang tanghali at magandang gabi. Saan mang sulok sa mundo. Ayan, welcome to my vlog. Ang hirap guys. Nahihilo pa rin ako hanggang ngayon. Kagagaling ko lang sa sakit. Hindi pa talaga ako lubusan na magaling. Pero kailangan ko na talagang bumangon, kumilos, kasi lahat kami dito tinatamaan ng trangkaso. 5 araw akong may sakit. Yun, sinalubong ko yung birthday ko ng sakit. Ito, nananghalian ako ng kamote kasi ito lang yung gusto kong kainin guys. Simula nung nagkasakit ako guys, wala akong ganang kumain hanggang ngayon. Pinipilit ko lang, tuwing iinom ako ng gamot, kapag medyo matapang, kumakain ako ng isang apple sa umaga yun. Pag hindi ako nakakainom ng gamot na matapang, hindi ako kumakain kasi wala akong ganang kumain. Ngayon, akala ko talaga magaling na ako. So kanina, nagpabayas-bayas na ako. Labas ng mga ano, labas ng basura, labas ng kung ano. Kasi bago ako maglinis, mag floor mat, mag floor wash, maligo muna. Sandali guys. Ayun guys, patuloy tayo kasi may dumating na order. Ayun ano, nakalimutan ko na yung pinag-usapan na, oo nga pala, yung pabayas-bayas ako, kala ko, pero nararamdaman ko na yun guys, na nahihilo ako, nahihilo, kaya lang, ini-ignore ko lang. Ngayon, naligo ako kasi nga, 5 araw akong walang ligo guys. Diyos ko, ang baho-baho ko na. Tsaka, tuwing naghihilod ako lang, patanggal-tanggal na eh, oh, ganun. Diyos ko, pagkatapos kong naligo guys, akala mo ba kung ano yung nararamdaman ko? Kapal, ang kapal na parang ano, ang sakit ng ulo ko. Na parang, Diyos ko, parang makapal yung paningin ko. Nakaupo lang talaga ako, ganyan. Habang nanonood sa TV talaga hindi ko kaya. Kaya pumasok ako, sabi ko higa muna ako, hindi ko talaga kaya. Tapos nilalamig na naman ako. Yun, dito ko guys, ito, parang may isang ugat dito na ang sakit-sakit. Eh, naalala ko noon nung 5, 7 years ago na pinagbawalan ako ng doktor na pag nai-stress ako, wag na wag akong mararamdaman tong mga sakit ko sa ugat dito kasi ito daw yung nagbibigay ng buhay natin. Yung mga ugat dito, ang buhay, kumbaga ito yung pinakaano sa buhay natin, yung mga ugat dito. Kapag naputol daw, baka may chance ang nakakapatay ng tao. Yun ang sabi sa akin. Kaya naalala ko kaninang umaga, ang sakit talaga guys, isa para bang may isang ugat na binubunot dito. Kaya sabi ko, Diyos ko, ano pa to? Kaya, ayun, pilit ako talagang bumangon guys kasi nakahanda na yung panghugas ko sa sahig kasi 5 araw nga guys. Walang linis-linis ang loob ng bahay namin, Diyos ko. Eh, first time kong nakikita yung asawa ko na umiiyak nasa higaan. Kasi nga, nung pangalawang gabi guys, wala na talaga akong ano guys, wala na. Talagang sa edad sa parang lanta na talaga ako na ewan, tapos ang init-init ko. Masakit yung ulo ko, parang ayoko nang kumilos, parang ay, kahit sa pagbangon guys, wala akong lakas, natutumba ako. Ngayon, talagang ano, tulog lang ako ng tulog, tulog lang ako ng tulog. Di ako bumabangon na, babangon lang ako dahan-dahan kasi natutumba ako para umihi. Nagdala na talaga ako ng timba doon sa labas ng pintuan para pag ano, hindi na ako mahihilo-hilong papunta doon CR. Kaya nagdala ako ng timba. Yun na lang talaga ginawa kong ihian. Ngayon, Diyos ko, sabi ko ang hirap talaga. Ang hirap pala talaga guys kasi nakikita ko yung asawa ko na umiiyak. Umiiyak siya sa higaan. Pero, inaano ko lang, pinagmamasdan ko lang siya habang nasa kalagitnaan ako ng deliryo. Nagdideliryo kasi ako guys. Sobrang init, sobrang masakit ang ulo, talagang sakit lahat ng katawan na hindi ko maigalaw. Itong likod ko, ang sakit-sakit talaga guys. Ngayon, kinabukasan, sabi niya, pag hindi ka gumaling, dadalhin kita sa Mater Dei. Sabi ko, ayoko. Ayoko talaga guys sa ospital. Ayoko talaga. Kasi bago ka doon maano, pag hindi ka talaga emergency, hindi ka muna nila gagalawin. Tapos, ang sakit kasi talaga ng katawan ko, hindi ako makatayo din. Kaya sabi niya, sige tatawag, tinawag niya ngayon yung doktor, pinapunta niya dito sa bahay. Ngayon, nagantay kami, pangatlong araw, dumating yung doktor, mga alas 3, mahigit.
Chinek up ako. Ito pa sabi ng asawa ko, guys, natawa ako. Kasi baka may TB daw. Sabi ko, wala. <laughs> Natawa ako. Sabi ko, wala. Kasi nga, may pilay nga ako sa likod, guys. Itong pilay ko na to, guys. Ito mapag-usapan lang natin, ano. Real talk lang tayo, guys. Ito mapag-usapan natin kasi nasuntok kasi ito ng stepfather ko, puwera damag. Nasuntok ito ng stepfather ko nung mag-asawa sana ako. Nung unang pamanhikan nung unang asawa ko, guys. Nasuntok niya ito, tapos papatayin daw niya ako. Kaya ako nagkapilay dito sa likod, sa wings. Ayan. Hindi naman sa pag-ano, guys, kasi matagal nang move on, ano. Kasi ito nabanggit lang dahil nga nahihirapan ako ngayon, guys. Hirap na hirap ako ngayon. Tuwing, tawag dito, tuwing nalalamigan tong likod ko, guys, itong ano ko, isang wings ko, nahihirapan ako, guys. Kaya nilalagnat ako, tapos inuubo, inuubo ng matigas. Kaya yung ubo ko, guys, hindi normal. Dahil ubo ito sa pag nilalamig yung pilay ko sa likod dahil sa, ayan, nahihilo talaga ako, guys. Hanggang ngayon, nahihilo ako. Dahil sa PS, suntok nung stepfather ko. Kasi binugbog niya ako dati, guys. Nung namanhikan yung unang asawa ko, binugbog ako nung stepfather ko. Sabi niya, papatayin niya ako. Kaya ayun, kaya maraming kapitbahay namin, maraming question sa tinatanong nila, bakit mo papatayin yung stepdaughter mo? Siguro may gusto ka. Ganun ang tanong nila sa stepfather ko. Eh, wala. Gusto kong patayin yan. Yun ang sagot niya. Kaya yung unang asawa ko, guys, ang tumulong sa akin. Kung hindi dahil sa unang asawa ko, guys, hindi ko alam kung ano ako ngayon. Lantang gulay siguro ako sa kakabugbog kasi papatayin nga daw ako. Kasi simula dun sa kwarto na pinagtayuan ko, gusto niyang akyatin kasi sinara ko na nga. Dalawa kami ng ate ko at saka yung anak niyang panganay nasa loob. Ngayon, nung nakita niya kasi ang daming tao, guys, sa loob ng bahay kasi mamanhikan nga yung unang asawa ko. Ngayon, sabi niya, Bigla siyang nagalit, biglang umakyat doon sa taas. Nag-try niyang binuksan. Pagbukas niya, eh nabuksan niya yung pintuan. Doon pa lang sa loob, sinuntok, pinagsusuntok na niya ako. Pati ate ko nasuntok niya. Tapos ngayon, eh, hindi ko alam kasi yung pamangkin ko, guys, na lalaki, 1 year old pa lang dati, nasa loob ng duyan. Yun, tapos bumaba ako na umiiyak. Hindi ko alam kung may luha ako o wala. Basta bumaba ako, guys, na umiyak kasi nasuntok na ako basta sa ulo, sa likod. Nasuntok na ako, guys. Tas bumaba ako na umiiyak sa hagdanan galing sa kwarto. Pasensya na ha kasi ayokong umiyak. Ayokong umiyak. Ngayon, pwera drama. Kasi patay na yung stepfather ko. Patay na rin yung asawa ko. Unang asawa ko. Pasensya na, guys. Ayokong umiyak. Ayokong umiyak. <laughs> Ngayon, bumaba ako na umiiyak pababa sa pintuan na pakiramdam ko, guys, lumulutang palabas. Pero pagdating sa labas, guys, wala talagang taong tumulong. Pagdating sa labas, guys, naabutan ako ng stepfather ko. Hindi ko, parang natikluhod na dapa ako. Tapos, nakaluhod yung tuhod ng stepfather ko sa likod ko, sabay suntok, sabay suntok. Ngayon, naabutan siya ng yung unang asawa ko, naabutan siya, tapos hinawakan yung dalawang kamay niya kasi yun ang sabi nung unang asawa ko eh. Hinawakan niya yung dalawang kamay niya at tinanong siya, "Ano bang gusto mo? Bakit mo ginawa ito sa stepdaughter mo?" Walang sagot yung ano, "Wag kang ano, tumabi ka, tumabi ka, pati ikaw papatayin ko." Yun ang sabi niya doon sa unang asawa ko. Kaya, ayun, nung ano, na ano siya, na tawag dito, hindi ko alam talaga, guys, kung anong ginawa ng asawa. Basta, nilabanan siya ng asawa ko para lang matulungan ako. Kasi wala talagang tumulong, guys. Ito, guys, napag-usapan lang. Pwera damag. Kasi pareho na silang patay. Pwera tandog ka lang. Wala talagang tumulong sa akin nung araw na yun, guys. Walang tumulong kundi yung unang asawa ko lang na Muntik na kasi akong patayin ng stepfather ko nung araw, nung gabing yun. Ngayon, sabi nung, tinanong nung asawa ko, kasi nga naabutan siya guys, hinawakan yung dalawang kamay. Sabay sabi, diniinan din siya sa likod ng asawa ko ng tuhod para matigil yung bugbog niya sa akin. At ang sabi niya, ano bang gusto mo? Bakit mo papatayin? May gusto ka ba? Yun lang sabi niya. Tanong, pati yung magiging ninong na dapat na kinuha ng ninong nung asawa ko na kumpare niya na kapitbahay namin, patay na rin guys. Namatay sa Amerika. Tinanong din siya na bakit mo papatayin yan? Kasi kung nirerespeto niya, hindi niya dapat ganun ang ginagawa. Kaya, ayun, nakaalis ako guys. Nagtago ako. Nagtago ako doon sa bahay nung kapitbahay namin na si MM, yung bahay nila MM dati, yun. Kaya ako guys, meron ngayong sakit sa likod na hanggang ngayon naghihirap ako. Ang hirap. Kaya, sa mga minsan hindi nila kasi alam ang sitwasyon ko dati. Kaya basta na lang sila minsan magsasalita ng hindi maganda. Kasi wala sila sa actual na pangyayari. Kaya, yan. Ito talaga ang buhay. Naghihirap ako ngayon sa sakit na iniwan ng stepfather ko, puwera daw. Puwera tandog ka lang. Matagal ko nang pinatawad. Pinatawad ko na siya tagal na. Kaya lang, yung sakit ngayon na iniwan niya sa akin, yung pilay sa likuran ko na yung itong kabilang braso ko. Ang hirap guys, lalo na pag taglamig. <coughs> Ang hirap. Kaya pag taglamig, balot na ako, hindi na kagaya dati kasi kapag bata pa tayo guys, hindi pa natin nararamdaman yung sobrang sakit. Pero kapag yung edad natin pataas ng pataas kagaya ngayon, Papalo na tayo ng 50, 50 years old. Ito, ang sakit guys, hindi ko na talaga makayanan. Hindi ko na, first time ko ngayon na talagang hindi ko ininda. Kasi dati guys, ininda ko lang eh. Nung pangatlong araw na yung asawa ko pupunta sa CR at maliligo, pilit akong bumangon, tinulungan ko lang siya makatransfer sa wheelchair. Sabi ko sa kanya, ikaw na pumunta doon, di ko talaga kaya. Siya na guys ang pumunta. Mabuti at nakayanan din niya. Ang hirap. Kaya, ngayon, dinaranas ko guys, ang hirap. Kasi, nagtitiis ako sa sakit na iniwan ng stepfather ko na isang, hindi ko alam kung nakailang suntok siya dito sa likuran ko na talagang tinamaan ng husto na hanggang ngayon dinaranas ko ang sakit. Pilay. Sobra. Kaya hindi ako masyado pag namamalengke, nahihirapan akong maghawak ng mabibigat dito. Kaya minsan pag namamalengke, lalo na pag mga meat-meat, dinala, inano ko talaga asawa kasi hindi ko na kaya mag-ano. Kahit sabihin mong yung carter, yung carrier, kahit sabihin mong carrier guys, nawala na yung gulong, kaya tinapon ko na rin. Hindi, nahirapan din akong maghila-hila ng ano, mabigat. Kaya ito, kaya ang hirap guys, ang hirap. Pasensya na kayo, hindi ko lang talaga balat sibuyas kasi ako guys. Okay lang kung i-bash niyo ako. Kasi gano'n lang talaga ang tao. Pag hindi nila alam ang buhay talaga ng isang tao, ibabash at ibabash nila. Pero sa akin, okay lang. Wala akong pakialam. Ganun talaga. Pasensya na guys. Ito guys, napagkwentuhan lang. Napagkwentuhan lang dahil sa nararamdaman kong sakit na nagbibigay sa akin ng talagang sakit. Ilang 5 araw. 5 araw ako guys na nakahilata sa higaan. Mabuti nga. Mabuti nga yung asawa ko guys. Siya na ang bumili ng gamot. Siya na ang ano.
Talagang nagsisikap siya, bumangon siya, bumili siya ng whole day din siyang walang kain kasi nga, hindi ako nagluluto, wala, hindi ako kumikilos, wala talaga, hindi ko kaya. Dahil ito nga guys, ang sakit ng pilay ko talaga, yung magang-maga ang pilay ko, tapos yung ubo ko matigas. Kasi ganun talaga guys, pag may pilay tayo sa likod, tapos nalalamigan, matigas ang ubo mo, hindi normal. Hindi maganda na uminom ka ng gamot kasi lalo lang titigas yan. Ang magaling dyan, yung hilot, yung hinihilot ng eksperto na manghihilot. Yan. Kaya, pwera da, matagal ko nang ano. At saka, hindi ko alam kung hanggang kailan ito guys kasi talagang ang hirap, ang hirap pag ano. Kaya, hanggang ano na lang tayo, ano, memory na lang, wala na tayong magawa, nandito na eh. Kaya lang, nagsasuffer talaga ako ngayon, hanggang ngayon guys. Nagsasuffer ako ng todo-todo. Pero, wala tayong magawa kasi yun kasi ang, kung ano yung dinanas natin, yun ang nakalinya sa kamay natin guys. Kaya, ngayon, memory na lang. Pero, daghan tayong natutunan, lesson learned. Kasi, ganun talaga ang buhay. So, hanggang dito na lang guys. Magpasalamat rin ako sa asawa ko at nung pangatlong araw talaga, pinapadalan, tinawag niya yung doktor. Dito na ako pina-check up sa loob ng bahay at siya na mismo ang bumili ng gamot kasi nga si Ronila at si Luis, trabaho sila kinagabihan. Gabing-gabi na sila makakauwi kaya siya na mismo ang bumili. Yun. Kaya ako, umigi-igi na ngayon guys. Ayan. Tapos, panay hilot, panay hilot sa likod ko guys kasi hindi ko talaga kaya. Pinahilot ko ng pinahilot. Kaya, hanggang dito na lang guys. Napasubo na naman tayo nito. Medyo mataas-taas na naman ang vlog natin. Matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog, 5 araw. So, shout out sa lahat. Thank you for watching my video. See you on my next video.